Suspiciously like you going down into a.
Kain po tayo mga idol. Ayan po ang aming ulam.
Ah, sarap po ng
Sinigang po na tilapia. Saka po peritos na tilapia mga idol. Ito po.
ano.
Mm. Sarap niyan. Peritos saka sinigang na tilapia. Pogi! Anak! Iya talaga ang anak ko ay pogi-pogi. Manang-mana dun sa ama. Hmm. Tapos yung ina.
Ano sa akin, maganda ako eh.
Hmm. Ay, ito po yung aking mag-ina oh.
Hello po.
Ayan, kakain po.
Kain po tayo.
Kakain po kami ng tanghalian ngayon. Sarap niya. Oh. Sabaw.
Dali, kasawsaw mo sa kalamansi.
Ayan oh, sabaw. Mm-hmm. Talbos kamote. Sarap. Mm. Ate Bita! Ate Bita!
Ah.
Kain na.
Ito.
Mm.
Oh, ito po. Oh. Nakain na po ako dito.
Yan, nakain na po si Ate Bita. Oo, yan.
Tilapia po ang ulam. Tingnan niyo po.
Mm-hmm.
Mainit.
Naulan na. Naulan na. Kain na, Nini! Kain po tayo, mga idol. Ako po ay susubo na. Ito po. Oh. Kain po tayo. Mm. Sarap.
Yun na lang. Gilid, yan na lang sa gilid. Ah, akala ko liligo ka pa. Yun na lang. Yan, yan na lang.
Mm. Mm.
Thank you. Tapos, hindi mo pinasakal yung kwarto.
Mm. Talbos, kamote. Mm. Init. Sarap. Mm. Thank you po, mga idol.